Ano yan, idol?
Magmarinate ako ng manok, Lodi. Maglagay ng suka at toyo sa Tupperware, Lodi. Lagyan ng pamintang durog. Magdikdik ng bawang at ilagay sa Tupperware. At maghiwa ng kalamansi. At pigaan ng kalamansi sa Tupperware, Lodi. At lagyan ng liquid seasoning. Ibabad lang natin yung manok hanggang 2 oras, Lodi. Okay na to. Ilagay ang manok sa plastic. Buhos ang sauce sa manok sa loob ng plastic.
Idol, ba't sa plastic mo siya minarinate?
Oo, Lodi, para mag-absorb talaga yung lasa niya. At mababad siya ng maigi.
At talaga, idol?
Saksak lang natin ang fryer, Lodi. Lutuin lang natin ang manok sa 185 degrees at 20 minutes, Lodi.
Paano ako, idol? Walang fryer.
Prito mo sa mantika, Lodi, pwede naman.
Wow, idol, luto na.
Maglagay ng margarin sa tipan at bawang. Lagyan ng harina at haluin. At hinaan ang apoy para hindi masunog. Lagyan ng tubig at haluin ng dahan-dahan. Lagyan ng pamintang pino at liquid seasoning. At haluin. Lagyan ng chicken cubes. Mga isang minuto, okay na to, Lodi.
Wow, sarap niyan, idol. Sauce pa lang, pwede na iulam sa kanin.
Oo naman, Lodi. At masarap to.
Idol, di ba marami yung niluto mong manok? At bakit yan lang?
At gagawin kong chicken inasal yun, Lodi.
Talaga, idol. At hihingi pa naman sana ako.